Bukid na yan guys. Yan. Akitan ko pa. Yan, malaking bato. Pag nahulog yan. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Ito yung inakyat ko guys. <laughs> Nandito na ako sa pinaka itaas. Oh. Ayan guys. Kung nakikita nyo yan. Lalaki na. Ayan yung aking apo. Kasama ko sa pag-akyat. Oy, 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 oy. Dito ka. Huwag ka dyan. Psst, D J, bumaba ka. Nakakatakot pag nahulog dyan.
Tagalog ka?
Yes. Dapat lang. Kasi nagba-vlog ako, kaya kailangan magtatagalog tayo. O, diba? Sino kaya yan? Sila Lapu-Lapu? <laughs> Ayan. Ayan guys. Ito guys yung sa likuran. Ito na yung pinakaibabaw na ibabaw. Ayan. Iikot ko at makikita ninyo. Ayan, nag-i-enjoy sila guys. Ayan. Doon banda guys, oh. Makikita nyo doon. May bahay pa. Yan, yung may puti. Yan, bahay yun. Yan, bundok na yan dyan guys. Oh, ayan, nandito na sila. Ayan, ang kanyang anakers. Ay, yung aking mga apers. Oh, ayan sila. Hmm, hello, oy. Mm, wow, wow daw, sabi ng aking apo. Ayan. Ayan na guys. Dito na kami. Yun ang kabubuan ng nabukid. Yan. Parang uulan, sana wag naman. At nang say hello yung aking pamangkin.
Mama, monkey. Hindi kita. Ti oh, kabugat niya ako ning duwa ni.
Ayan. Thank you for watching. Bye.